Hello po mga KaBaChoy! Kamusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan kung nasa man po kayo. Di bale, nandito po kami ngayon sa Solo, Indonesia. Dumaan kami para bumili ng batik dito sa Solo. At may daraanan kaming kainan po, traditional na kainan. Ang menu po nila yung bakso. Isa pong popular na soup, pagkain po ang bakso dito sa Indonesia. Di bale, yung kaibigan po namin, palagi silang pupunta rito. Ang pangalan po ng restaurant ay Bakso Remaja. Simple lang po yung restaurant mga KaBaChoy. Ayan po. So, order kami ng bakso at of course, kakain kami kasama ng mga kaibigan mga KaBaChoy. Kaya samahan niyo po kami dito po sa aming food adventure sa Bakso Remaja. Dito po yan sa Solo, Indonesia. So ayan mga KaBaChoy, dito na po kami sa Bakso Remaja. Ayun, kainan po ito ng masarap na bakso. Ayan po, meatball soup mga KaBaChoy, yung nandito po sa Bakso Remaja. Nandun na po yung mga kaibigan natin sa loob po mga KaBaChoy. Ayan, pasok po tayo. Okay. So ayan mga KaBaChoy, dito na po kami sa Bakso Remaja. Ito po yung bakso nila. Yung po, traditional bakso mga KaBaChoy. Ayan, sarap niyan. Merong meatball. And then itong parang taho yata ito mga KaBaChoy. Ayan po. May tofu yan. And then itong daging nila may kasama mga KaBaChoy. Ayan po. Ito meron itong fried na para may konting laman sa loob mga KaBaChoy. Ayan, sasamahan po natin ng rice at ng gulay mga KaBaChoy. Alright. Kain tayo mga KaBaChoy. Ayan. Bakso po sa Bakso Remaja. Dito po yan sa Solo, Indonesia mga KaBaChoy. Alright. Okay, enak. Good yeah. Delicious. Batch. Grabe, sarap mga KaBaChoy. Nag-second serving ako. Tingnan niyo po ito mga KaBaChoy. Meron siyang itlog pugo. Yung pinaka-bakso nila. Ayan. Kasi ito yung tofu nila mga KaBaChoy. Sarap. Kain tayo ulit mga KaBaChoy. Pati yung soup, sarap. Grabe. Ayan. And then merong daging, may laman mga KaBaChoy yung bakso dito sa Bakso Remaja mga KaBaChoy. Yan. Sarap. Kain tayo ulit.
So yun nga po mga KaBaChoy, ayun, tapos na kami kumain dun sa Bakso Remaja. Kakaiba po yung lasa niya mga KaBaChoy. Marami pong nakakainan dito sa Indonesia ng bakso mga KaBaChoy. Kaya lang usually marami ng preservatives. Pero dito po sa Bakso Remaja mga KaBaChoy nga po, talagang yun nga, natural yung ano niya, yung meat, meron pang quailed eggs, meron pang ano, mga tofu mga KaBaChoy. Kasi ibang mga bakso dito sa Indonesia, mga ano lang po, yung mga talagang commercial lang, pangmadalian lang. Masarap na masarap po siya mga KaBaChoy. So, pag nagawi po kayo dito sa Solo, sa Indonesia, don't forget to visit po yung Bakso Remaja. Napakasarap mga KaBaChoy. Alright. So hanggang sa muli po mga KaBaChoy, please don't forget to watch, like, and subscribe po sa ating channel mga KaBaChoy. Maraming maraming salamat po mga KaBaChoy.